Kini palur palurang naman eh. Ano naman eh.
Ay, nagtalikod na ko, pastor.
Di pa na ang kuha na ro. Mabaso ba ni?
So, pare.
Nga okay ra malon. May bagan isang mo lundag.
Lundag sa siya tulog.
Oo. Kaysa lutaw siya.
Ang katabi na nalunod, wa ka nagapakat diha sa busuan, may mga busuan bitaw na diha.
Kisaon?
Kang burno kong kang kuan. Dudong hok, way katabi din na.
Ra. Ala ang karis dito po, mo po.
Obot. Abita ka rin, kato man to dito sa Poro.
Nado sa ko yun ha.
Matabok ang suba.
Nado sa ko ha. Dito ko. Wala ko na yung damage so. Tingnan. Grabe. Oh, isda natin. Sabi nila nasa mga fifty or ano to? fifty piraso na nasira na pambot. Pero hindi pa yan, tansya pa lang yan. Punta tayo dun banda. Nandun yung pinakamarami kasi nandun yung ano, riverside. Yung riverside na yung tinatawag ng mga pambot. Malakas doon sila. Hindi mga pambot dun. First time ito nangyari dito sa amin. Sige, tingnan mo yung dagat. So, yun, yan, pambot din yan, oh. Tingnan natin. Puntahan natin, ha. Pambot yan, sira. Kawawa talaga. Yun, oh. Tingnan nyo, pambot yan. Woo! Kawawa. So, meron pa doon. Isa doon. So, yun, isa na yan. Sira na yan. So, punta din doon banda. Nandun yung riverside. Puntahan natin. Grabe, kawawa. So, talaga. Tuloy nyo kami dito sa sa Kawayan. Kami sa Masbate, kami kami dito ngayon sa Bagyong Opong. Ay, damage. Nakalabas na kasi kahit yun. So, samahan nyo ako. Kabuhay, yun. Punta tayo doon, banda. Grabe, grabe yung damage talaga. Yung lahat ng mga yung mga pambot nakatapos sa sa grabe. Ito yung bridge namin dito, yung bridge. Na.
Grabe na. Punta yun mga payan, mga pambot na yan. Mga sira na yan. Uh, grabe da. Napakarami talaga. Million, million. Damage ito mga ito, mga pambot na ito. Meron pang may pinakamalaki doon, no? May pinakamalaki pang pambot doon, no? Sira. Grabe. Kabuhay. Kawawa talaga ito mga buhay. Puso, no? Ano? Tansya ko lang sa mga fifty piraso, pero tatlo lang yan. Hindi pa namin alam kasi may mga missing pa pambot. May mga ano pa sa baha. Grabe. Sobrang lakas mga kabuhay. Gabi eh, ang uwan ug ang baha ug ang lag. Mas Ini sila basta nasa ba nasubak na. Subak. Ah, ito na, ito na, ito na. Simula dito, ito na yung mga pira-pirasong mga gamit ng mga bangka. Ito, yun. Yan. Hindi ko alam kung ito. Basta kayo nag tawag ito, halo na. Gamit ng bangka. Puntahan natin. Yun. Ah, kasi yung iba. Yun. Pero marami pa doon. Punta tayo sa pinakadulo. Nandun yung pinaka, yung mga malalaking bangka. Oh. Mga kapay. Yun. Grabe. Grabe ang dami. Ito, galing ito sa galing ito sa ano? River. Ano sa tawag ito? Uh, yun, no? Kawawa, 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 kawawa talaga. Yun, no? Na. Ito pa yung isa. Grabe. Yung mga makina. Yung mga ano yun, yung mga ano. So ito kabuhay, oh. Grabe. May ka John Rinlo kaya naka safety. So ito. Tatlong bang apat. Pakinabangan ito. Awa, oh. So ito yung lambat, may lambat pa nga. Wala na mo na. Masok na.
Nagilimasan ko kay Bumel ako gusto.
May kajud ko sa sakyan na.
O magubaya.
Turay. Tulutaw pa. Oh. Wa. Tura kana, bayana.
Asa niya?
Wa pa. Eh, laom pa man. So ito, kabuhay oh. Talagang kawawa. Basag, basag. So, meron pa doon, oh. Hindi pa lang ito ha. Ito, apat ito. Yon, isa, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Aywan ko, ilan to. Basta kayo nagka... Meron pa dito. Ito, ito. Puntahan natin mamaya dyan. Meron pa doon. Lakas ng agos, oh. Meron pa doon. Kawawa, ito, makita na lang. Puwerte, grabe. Grabe. Ito, puntahan natin doon, oh. Punta tayo doon. Yun, yan. Parang, lah, grabe. Ilang piraso yan. Parang, ano yan? Tawag yan, yung grupo na yan. Grabe yan. Puntahan natin para tingnan natin kung ilang piraso talaga yan. Uh, kawawa ang nangyari ito. Tanker namin, eh, talaga ito. Ang damage. Itong bangka na ito. Sa mga grabe. Nakakadurog ng puso mga kabuhay. Kasi alam niyo, napakahirap ang buhay sa dagat. Iba ito mga kabuhay, utang pa ito, hindi pa ito. Kaya ganito ka, oh, kawawa talaga. So medyo malakas pa yung agos. Malakas pa ng hangin. Hangin na uh, tawag sa amin dito, ah, uh, habagat, ah, habagat Cebu. Yung tawag sa amin dito. So puntahan natin. Medyo malalim mga kabuhay, malakas ang agos sa suba. Sa dyan, sa ano, tawag yan. So ito, siguro nasa mga malalim. Malalim mga kabuhay. Mga kawawa, mga kabuhay. Tingnan nyo mga kabuhay, kawawa. Oh. So hindi tayo makapunta masyado malalim. Baka ma... Nasa, ano ito, nasa mga sampung piraso ito. Eh, ko lang, kaya kasi hindi na mabilang ito kung ilang, ilang pambot ito. Tingnan, no? Nasa sampung piraso na pambot. Kawawa yung mga katik. Lahat ng mga kagamitan yun, ito na, nagka Nagpundok-pundok. Woo, kawawa. Tingnan nyo mga kabuhay, kawawa, kawawa talaga. So, pray natin, no? Pray nyo kami dito sa bayan ng Kawayan. Kawawa, oh. Dito, ang dami sila. So, marami pa mga kabuhay na doon sa so, kamara, sinagalaw yung camera natin. So, dyan banda, ito yung river namin. Marami, napakarami pambot dyan. Siguro nasa mga aabot yan ng, ewan ko lang, mga five hundred piraso na pambot dyan sa loob na yan. River kasi yan, dyan, dyan kasi ah, uh, lahat ng pambot dito sa amin, lahat dyan mag, ano, mag-cover, magtago pag may ganitong malakas na ano, bagyo. Ngayon, ang nangyari mga kabuhay, sumabay yung ulan, lumaki yung dagat, yung naka-high tide siya, baha na, tapos yung pag low tide niya, doon, doon na sobrang anod na yung mga pambot. Hindi na kaya bundok. Hindi na kaya na, kaya sabay-sabay na. Yan, napakalaking pambot na yan, kabuhay. Nasa, isa, dalawa, tatlo. Yan o, yan na. Isa, dalawa, tatlo. Nasa mga lima yan. Yan, ito, yan. Yan, mayroon pa doon. Oh, napaka ito ang pinakawawa. Kawawa yung mga kati. Mga mangingisda natin dito. Ito. So yan oh, tingnan nyo mga kabuhay oh. Dami yung pala, nandun yung L C, yun. Yung nandun pa yung lambat. Kaya yan, hindi natin mabilang kung ilang pirasong pambot ito. Naghalo-halo mga kabuhay. So lumakas ang ulan dito. Hindi pa kasi tapos, kaya ngayon mga kabuhay medyo nag nag-slow yung hangin kasi naka kasi low tide. Iwan yung mamaya pag pag high tide na naman ito, hindi natin alam, baka muli na naman itong lumakas itong hangin. Kaya kasi ngayon mga kabuhay. Tingnan nyo yung agos oh. Lakas ng agos yan, agos na yan. Kaya hindi napigilan ng angkla. Agos, sobrang lakas mga kabuhay, you know? Tingnan mo yung mga alon-alon na yan. Agos yan mga kabuhay, agos yan. Kaya sa biya. Grabe kawawa. Inyo hali ha? Pila ka pambot eh? Pila ka pambot? Ha? Ay man now.
Oy! Ang mga makina nga bangka. Grabe. Ano ay? Patay na. Patay. Ang saging no? Ah, bro. Ang ako rin ako. Kawawa. Sa kasamahan pala namin ito. Si George. Ito yung may-ari oh. Yan ang may-ari oh. Wala, kawawa. Wala ka. Wala ka. So pray natin mga kabuhay. Oh. Grabe. Nakakaiyak talaga mga kabuhay. Grabe, nakakaiyak ang damage dito. Yeah! Ang imo anin duha?